One.
Ano yung balakang ko?
Video to, guys.
Ay, video ba yan? Tangina.
Video na kayo dito.
Ano ginawa niyo?
Naka-stuck.
Galaw mo,
Ay! Ay! Lag! Dito, dito! Huwag yan!
Oh, one.
Gago, Glenn, masakit yung ganyang biya mo.
Gago, gago.
Gago, tumama eh.
Gago.
Itlog ko nang lawit. Itlog ko, hindi malamig na yun.
Ngiti ah. One, two.
Video yan. Ang ina mo, ang trip mo.
Paano na kaya?
Putang ina, ang ganda ng kamay nito. Basa ah.
Kaya, di naman.
Tapadya mo ba yung muga?
Oy, oy, oy. Oy.
Ano?
Chug, Chug, dito! Uy, doon! Chug!
One.
I will report about the motherfucking holy shit, you know, man. You know what is now?
Ang pangit.
Yeah! Yung mga bugoy doon, oh. Bigyan mo! Yung mga bugoy! Homeboy!
Ano masasabi niya, boss?
Ah, mga puyat ba kayo?
Oh,
Oh, dito lang yun, ah.
Uy, ate! Mama pa rin.
Ate!
Kiss niya, ay kiss niya.